So hi guys, ngayon kasi panibagong video sa Chrisjohn Garden. Ayan guys, meron tayong rootstock dito, ayan. Bagong kuha lang to guys. Ayan o.
Kuling ka mula gaya.
<laughs> Ayan o, ang laki yan. Kasi laki yata ng katawan ko to eh. Malaki pa sa katawan ko. Ito siya. Maganda yung mga dudugtungan sa kanya oh. May kinis yung balat. Ayan ah. Sariwang sariwa yung mga sanga. Tapos ang laki pa ng puno. Malinisan na rin siya, natanggalan na yung mga sanga-sanga na ano, patay. Ayan o. Ayan na. I-transfer natin to sa ano eh, sa kawa. Tingnan natin yung kawa dito. Ito. Ito si mama, inaano niya na yung kawa. Kasi guys, nag-deliver tayo sa Bulacan. So ayan, wala na yung mga bougainvillea <laughs> natin dito. Parang patay na siya tingnan. So kailangan natin maglagay dito ng mga bago. Tapos kailangan may graft din natin sila. So ayun guys, ito yung media na gagamitin natin.
Kailalim.
Pinakailalim. Yung pinagbistayan ng buhangin. Ayan. Puro lang, ganyan.
Wala tayong bago nito? Walang halo?
Puro lang.
Ha?
Ayan o.
O, be, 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 be.
Sige. Ayan o. Latong.
Dapat may bago na halo.
So ayan guys, ganyan siya kalaki. Ayan o.
Buhatin. Bago?
Oo.
Ayun. Ang laki.
Wala kayong halo na bago?
Ganyan. Ganyan, ganyan, ganyan.
Ang laki.
Yun.
Bebe, patingin nga.
Ang laki yan. Ayan o. Kita-kita yung puno niya o. Di ba?
Bitawan ko to?
Hindi.
Bigat eh.
Hindi, sige, hawakan mo lang o. Di ba? Hindi kayang buuan na yun kasi <laughs> bigat. Lalagyan na natin siya ng ano, ng lupa.
Bago, bago. Hindi yung itong luma.
Saan ba? Ay, hindi. Ito yung ano eh. Dito.
May lupa ro.
Yung bagong halo.
Lupa daw. Bago.
Bago. Wala kayong halo doon o doon.
Bagong halo.
Wala kayong halo doon.
Meron doon, hindi. Meron doon.
Ito, di pwede. Ah, hindi yan.
Hindi pwede yan.
Yung doon dati sa kan. Bakit? Kapta mo na.
So yun guys, ito yung ano natin, no?
Dagdag kayo na ano.
Yung halo natin. Buhangin na may lupa, saka yung pinagbistayan. Ayan. Sa ibabaw yung pinagbistayan. Ayan.
Para malinis siyang tingnan, no? Di ba?
Nilagyan ng talis tante.
Hindi ah.
Talan dito sa katawan lang.
Hindi. Ay, para tumigas? Hindi matumba.
Hindi, yung mga galaw.
Ayan, oh. Pakita natin siya ng final look. Ayan. Laki nga.
Tanong mo kung sino may gusto na yan.
Laki niya.
Na sino may gusto?
So, ayun guys. Sino daw may gusto nito habang wala pang dugtong?
Tapos sila mag-customize ko na gusto ng dugtong. Ikot.
Naku ma, bahala ka pag marami nag ano dito, mapapasubo ko talaga. <laughs> Ayan, oh.
Akin na lang yan. Ito pa isa oh.
Ang laki. Ang bigat nito.
Dito natin ilagay. May biyak. Ha? Kaya nga eh. Magkuha pa tayo ng isa doon.
So, ayun, meron pa kami to-transfer guys. Isa. I-transfer pa namin ito isa dito. Ayan, oh. Pinalbo na ni mama yung ano dito, 21 Jewel. Ayan. Kasi i-transfer siya ng kawa. Kasi nga may bitak to. So, ayan. Ano yan, ma? Tinutusok mo dyan.
Ito, kinagat niya.
Kinagat ka? Tinya.
Putakte.
<laughs> Kinagat ng putakte. Iba ba yung putakte sa ampipit? Isa lang yun.
Oo. Kasi nga, ang dami nyo, ang dami nyo talaga. Bakit mo ako kinagat?
Ay, kasi wala na yung pink patch ni mama, nabali na yata. Pinalo niya eh. <laughs>
Kinagat niya ako eh.
Oo. So, yun. Kailangan malagyan natin ng bagong mga bougainvillea dito para mas buhay tingnan. So, ayan guys, tanghali ngayon. Tirik-tirik ang araw. Yun, no. So, ayun, balikan ko kayo mamaya guys. So, ayun guys, ito na yung 21 Jewel natin, oh.
Matagal na to kasi hindi natin na-grab.
Matagal na tong naka, ano, hindi nagagrap ni mama.
Oo, ang daming ugat.
Ano? Buo na ka mo, ayun, oh, buo siya, oh.
Oo, ganun. Tapos ang media natin na ginagamit dito, di ba? Yung ano, garden soil,
Oo. Ayun.
buhangin at saka
Ano, garden soil, buhangin, saka yung pinagbistayan, oh, yung pinagbistayan ng buhangin.
yung pinagsalan. Oh, ganito yung tsura niya, oh. Ilapit mo, kita mo dito.
Wala na, inano na kagad ng ano, ng ugat.
Ito, oh, tignan mo.
Ay, ugat na lahat siya.
Punong-puno na ng ugat. Kaya pag ganito na, guys, wala nang lupa na makikita. Ano na siya?
Bawasan.
Bawasan natin itong mga bago, ang mga ugat na mga maliliit para magkaroon na naman ng panibagong ano. Yan.
So, bakit natin, oh, ayan guys, so makikita nyo naman yung mga buhangin, pati yung pinagbistayan, kinain na ng ugat.
Diba? Ang ganda niya, no? Walang nabulok na ano. Walang nabulok na ugat.
Ugat. Kahit mga ano siya, ang dami, oh.
Siguro ano na to sa atin na hindi nagrapan eh. Ito yung kauna-unahan natin noon.
Isang taon. Oh, di mga 2 years.
Oo, 2 years na mahigit.
Oh, 2 years na to guys, ayan.
Una, hindi ko siya gingrapan kasi gusto ko ganyan lang siya, di ba?
Kahit na umulan guys, hindi okay lang yan. Kasi hindi na-i-stuck yung tubig sa kanya. So ayan guys, expect nyo, dahil
3 years na no. O, di ba Kuya Dennis?
3 years na.
binawasan natin siya ng ugat, yung mga dahon niya na yung mga ganito, mga green, medyo malalanta yan. Pero dahil kasi kinalbo kasi ni mama eh, so hindi siya maganong halata. Ayan o.
Pero ganito talaga ang proseso pag marami ng ugat.
Mas maganda kasi guys na binabawasan ng ugat para panibagong mga ugat na naman yung tutubo, no?
Panibago na naman yung nutrients. At saka yung nutrients ba, marami namang bagong iba, no?
Pagkapalitan natin ng media, oo, makukuha. Oo.
Dumanggal?
Mas magiging sariwa lalo yung mga tutubo sa kanya na bagong sanga.
Ano mo?
Ayan o. Oh, iniitak na lang. Oh. Ayan o. Nakikita niya talaga yung buhangin. Wait lang ma.
Eh! At ba may, oh, itak mo, yung magaganda
Makikita ba to? Ayan o.
Narinig
Ay, ay, ay. Wala na.
narinig.
Tapos na.
Sana yung itak mo?
Ano lang, te?
Saan?
Dito na lang, ante, lagay.
Ah! Hindi makikita. Dito maganda makita.
Oh, ayan oh.
Di ba Kuya Dennis?
Wala na. Sige, bahala ka na dyan. Kausapin mo si Chan Chan mag-edit nito. Ayan na.
Sana sabay-sabay makita, no?
Itak, itak, itak. Palo. Oh, akala mo nyug lang yung pinapalo yo.
Puro pa rin.
Ayun yung mga bato. Ah, ayan, oh, kita-kita niyo yung mga bato-bato. Ayan, oh, pinagbista yan. Na kinain talaga siya ng ugat. Oh, baka sabihin ng iba, ipa yan ha. Oh, kita niyo naman buhangin. Ayan siya.
Ganun ito naman magtanggal ang ano, mga bonsai ah. Pero hindi, dandahan lang, hindi katulad sa akin.
Ayan na. Oo, ikaw iniitak mo eh.
Lipat, lipat. Hindi na
So ito guys yung ano natin, nakawa. Ilipat natin siya dito. Kung di natin tinanggal yung ugat, pwede yan ibuo na dyan. Same lang din kasi yung ano eh.
Ayaw ko.
Same lang din kasi yung kawa na ano.
Dito lang sa kabila.
Yung size ng pinagtanggalan, kaya buo din siya yan.
Dito lang sa kabila. Ganito. Hawakan mo dyan, no? Baka matumba niya.
Ayan, dito tayo. <laughs>
Pahiga mo.
Hindi, mabalsig kasakam. Mabalsig kasakam, kamu lang.
Ayan.
Dapat parang na lang
So ayun, balikan ko kayo guys pagtapos ito.
Okay na.
Ah, tapos na ba?
Okay na.
Kala ko matagal ka pa eh.
Okay na.
I-stop ko na sana. Sige, tuloy natin.
O, dito. Dito ilagay.
Ayan na guys, lumiit na yung bilog ko.
Maliit ito eh. Hanap ka ng malaki nito, Kuya Dennis.
Yan, tama yan.
Ha?
Tama yan.
O, sige.
Okay.
Palo-palo lang. Ayan.
Ano muna?
Ano?
Namatik ako. Ano ko?
Nasa ba yan?